Ayun, nanganak na pala ang ating kambing. Yan, sa pagkahaba-haba ng paghihintay, nakailang bagyo na rin ang dumating dito sa Bicol. Sa wakas, nanganak na rin po ang ating kambing na itim. Yan na po, dinidilaan niya po ang kanyang anak. Yan po ang unang labas. Yan, dinidilaan po niya para mas makilala niya. Nung kapag kasagsagan nga ng bagyong Pepito, akala nga namin eh nanganganak, ang tawag dito, manganganak na siya nung kasi may umiyak na kambing. Akala namin siya, hindi pala yung isang kambing pala yun. So, naaalarma kaming lahat kasi nga, ang lakas ng hangin nun. So, akala namin siya talaga ang nanganak. Buti na lang, pagkatapos ng bagyong Pepito, November 18, umaga, nanganak po ang ating kambing. Yan po, unang labas po ng anak niya. Yan, dinidilaan niya. So, ngayon po, ginagawa natin dyan eh, binibidyoan po ni Miss yan. Tapos kami nakaantabay lang. Nakaka-excite po kasi ang tagal din po mula nung aming siyang binili na buntis na. Nung July, binili po namin siya kay Sir Victor Lindsay na taga Tinawagan. So, quality naman po ang kanyang kambing. Yan po, nakakatuwa at first time namin makita ng kambing na manganganak. Yan. Yan pong ginagawa niyang pagdila ay isang way para kahit papaano makilala po niya yung kanyang anak. Ayan, pumasok po ako para punasan po yung pumasok po tayo para tanggalin yung nakaharang na damo na yan. Kasi baka matusok po yung ating tawag dito eh, baby na kambing. Hindi natin yung mga nakakasagabal. Napansin ko parang pagkalabas pa lang po niya, kumakain na po siya ng dahon. <laughs> So, nakakagulat po. Ayan, punasan po natin ng ayun, may lumabas na palang isa. Pinunasan ko po yun ng basahan sa ilong niya para kahit paano po makahinga na po ulit siya. So, medyo natakot po ako kasi first time ko po makakita. Baka kasi inisip ko baka yung kambing na inahin ay biglang ano to, biglang magwala o baka bigla akong anuhan, sunggaban. Kaya medyo ilang po ako dyan. Ayan, konting punas-punas lang po. Sinisigurado kong makilala niya. Ayan, kaya tingnan ko para Meron pa. So, sabi ni Mrs. Eh, punasan daw po ulit, meron pa na nakasagabal sa ilong niya. Yung kita niyo, kumakain siya. Oh. Ayan, labas po tayo ngayon. Nakakatuwa po at nasaksihan natin sa unang pagkakataon. Kasi ito po yung unang alaga naming kambing. Ayan. Yung nakakapagtaka din to sa nanay na to, hindi po siya umiyak. May sinyalis na manganganak na siya. Nakahiga lang po siya. Kalmado lang. Ganun lang po talaga siya. So, ayan. Haba na po ng tenga. Nagmana po sa tatay. Tapos anong haba din ng kanyang, andyan, yung mga paa. Ang haba po. Yung tenga, ang haba. Talagang may pagka-aglunubian. Nandito po tayo ngayon sa kabilang side. Medyo, alam ko si Miss pa nag-video nito eh. So, yan. Hanggang dalawa lang po talaga yung anak ng ating kambing. Akala ko nga meron pang lalabas na isa. Ngayon po, ang update po pala sa ating mga alaga after ng Bagyong Pepito. Yun nga, akala natin yung kasagsagan ng bagyo eh, manganganak tong kambing natin. Pero buti na lang, hindi po. Kasi ang lakas ng hangin nun. So talagang nakakaratel. Tapos sa mga heritage chicken naman po natin, sa mga pabo, wala pong nagkasakit o wala pong namatay sa ating mga alaga. Talagang safe na safe po sila. Salamat po talaga. At kahit papaano yung tawag dito, yung hangin ng Bagyong Pepito eh sa taas po. Kasi kung medyo bumaba pa yung hangin, malamang yung kulungan ng ating mga alaga ay talagang sisirain po talaga ng Bagyong Pepito. Ng Bagyong Pepito. So, yun lang pong update sa ating mga alaga. So, don't forget to like, share, and subscribe. So, maraming salamat po.